Magluluto tayo ng isa sa mga paborito nating ulam. Tara, simulan na natin. So sa ating kawali, naglagay lang tayo ng dahon ng saging. Binudburan natin ito ng garlic, ginger, bell pepper, hinog na kamatis. Madaming kamatis, mas masarap mga mamis. Naglagay din tayo ng onion. Half of the spices lang nilagay natin. At dito meron tayong mga around 1 kilo of fish. But before that, minamarinate muna natin ito ng rock salt at saka white pepper for 15 minutes. Ayan, binudbud na natin ang iba pang mga spices na natira. Ang ginger, garlic, tomato, bell pepper, onion, at meron din tayong mga gulay na nilagay. Nag-add tayo ng eggplant at saka okra. Ito, nagbudbud na tayo ng rock salt. At meron din tayo ditong white ground pepper at saka onion powder. It's optional mga mamis ha, kung walang available, pwede ng pamintang durog ang inyong ilagay. Siyempre, meron din tayo ditong pamintang durog or ground pepper. At dinurog natin ito gamit ang ating salt pepper grinder. Nag-add tayo ng soy sauce, first one vinegar. Itansya nyo lang mga mamis kung gaano kadami ang inyong ilagay. At dito nagdagdag tayo ng cooking oil para mas lalong sumarap ang ating paksiw na isda. Nag-add na tayo dito ng tubig ng katamtamang dami lamang. Ayan, itiklop na natin ang dahon ng saging. Ang dahon ng saging mga mamis is nagdagdag aroma at sarap ng ating niluluto. Ito na, after a few minutes, luto na ang ating masarap na paksiw na isda. Of course, tikman muna natin at adjust natin timpla according sa inyong panlasa. At kung nakasanayan yung maglagay ng seasoning mga mamis, pwedeng pwede, but sa akin hindi na kasi presko naman ang isda na niluto natin. Tamis na miss na ito at masarap lutuin. Ito na, ready to serve na ang ating napakasarap na paksiw na isda sa dahon ng saging. Ready na ang ating mainit na kanin. At siguradong mapapalaban tayo sa kanin dito kapag ito ang ating ulamin. Kainan na! Ayan, at dito gumamit pa talaga ako ng kutsara. But kalaunan, nagkamay na talaga ako kasi napapasarap ang ating kain. Mas maging masarap talaga ang ating paksiw na isda kapag madami tayong spices na ilagay. Ayan na po mga mami, salamat sa inyong panonood. Bless you all and mag-ingat po palagi. Bye! See you in my next vlog.
Wow.